Hello mga ka-Chocopam! Another day, another mini vlog po ngayon tayo. At ngayon nga po ay 6 weeks na itong ating mga puppies. Yung puppies po ni Milka, kaya i-deworm ko na po sila ngayon. Bale pang tatlong deworm na po nila. Ayan. At ito nga po yung gagamitin ko sa kanilang pag-deworm. Siyempre, andito naman po yung listahan ng kanilang timbang dati at yung huli nga po pala nilang timbang ay umabot na sila ng 0.70, ganun po. At ngayon po, malalaman natin kung ilan ang itinaas nila. Umpisahan na po natin ang pagtitimbang at i-start ko po dito kay male 1. Male 1, at siya po ay halos 1 kilo na. Ayan po, ay medyo mataas ang timbang niya. Halos umabot na siya ng 1 kilo. Next naman po natin titimbangin ay si male 2. Ayan. Ayan. At halos pareha sila ng timbang ni male 1. Ayan. Halos umabot po sila ng 1 kilo point 95. Next naman natin titimbangin itong si female 1. Ito po yung medyo yung pinaka maliit. At ayan po, tumimbang lang siya ng 3/4 na mahigit. Ayan. Yan po, 3/4 pong mahigit. Mga 0.70, 0.80 ganun po. Next naman ay itong si female 2. <laughs> Ayan, si Choco Choco. Ay, baka mahulog. Ayan, ay 0.80, 0.85 po. Ayan, 0.85 siya. Yan po si Choco Choco. At ang panghuli ay itong si male 3. Ayan. Bale, tumimbang din po siya ng 0.85. 0.85 po si male 3. Ayan. Ayan. Okay na. Ayan, okay na rin. Ito po yung dating mahirap pa inumin. Medyo ano na. Ang ganda niya oh, pangong-pango. Male 1, ayan. 0.80 lang siya. Ayan. Up. Up, up. Okay na. Oh. Oh. Choco. Si Choco Choco. Ano yan? Wow, ang bilis naman painumin. Kala ko mabilis eh. Meron pang konti. Yan. Si Brown Nose, itong huli kong painumin.
Oh, sarap! Oh, sarap naman. At ayan po, natiwarm ko na po ang ating mga puppies. Aabangan ko na lang po yung mga pupo nila kung may lalabas na worm. At kung may lalabas naman po worm sa kanila ay after 3 days ay i-deworm ko ulit. Ayan. Pero mukha naman pong walang worm sila kasi yung kanilang pupo ay buo. Ganun po kasi kapag ang pupo nila ay basag, tiyak na may worm. Pero pag buo ang pupo ay wala po silang worm. Ayan. Pero aabangan ko rin po. Titingnan ko po ang magiging pupo nila ngayon.